Hello mga kuys, it's Kuy's RB again. And welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po ay wala na naman kaming overtime. At ngayong araw ay may kukunin ako na binili ko sa Danggeun o Carrot Up. Bumili ako doon ng, ay hindi pala, bumili pala yung asawa ko ng diaper doon sa Danggeun. Binili ng asawa ko ng sa halaga na 14,000. So ibig sabihin 14,000 Korean won. So kung sa piso, more or less nasa mga 560 pesos siya. Kung bibilhin mo siya dito sa Korea, sa mga kage o sa mga bilihan ng mga diaper, nasa 28 to 30,000 Korean won. So mahal siya. Pag sa Carrot mo binili, makakamura ka at marami kang at malaki yung mga discount mo. Kaya ang ginagawa ng asawa ko, nag-aabang siya dun sa Danggeun o Carrot Up. Doon siya bumibili ng gamit ng baby namin. Minsan kahit hindi gamit ng baby, may mga gamit siya ng gustuhan doon at nakita niya na mura lang. Kaya bibilhin niya at saka kukunin ko pag wala akong overtime o kaya sa Sabado or Linggo. Yan, kukunin ko yan. So ngayong araw pupuntahan ko yung diaper. Naglalakad lang ako doon mula sa amin papunta dito kasi medyo malapit lang naman, nasa mga 25 to 30 minutes ang paglalakad. So papunta na ako doon mga kuys. At samahan niyo ako. At doon din mayroon din mga marami din mga basurahan doon. Dadaan ako doon at ipapakita ko sa inyo kung mayroon ako makuha doon na gamit na tinatapon doon sa basurahan. So samahan niyo ako mga kuys. So
있을 거예요. 네.
yan, green na. Tawid mo na. Yan, doon ako pupunta dyan sa mataas na building. Yan. Hindi lang to yung una kong pagpunta dyan. Actually, siguro mga lagpas na 5 beses. Ayan, yung building na yan. Kasi maraming nagbibenta dyan. <laughs> Ewan ko bakit maraming nagbibenta. Ayan, basta. 6 mahigit na. Palubog na yung araw. Pero mainit pa siya. Ito ako daan. Ah, dito na. Naguno kasi dito. Naguno siya dito.
Yung mga gamit dun sa Danggeun o Carrot Up, minsan yung binibenta nila ay hindi pa nagagamit. Yung pagka-exist na or yung mga kumbaga yung size na nabili nila ay hindi tama or kaya napadami yung nabili nila. Kaya kasi yung mga Korean mga kuys, bumibili sila ng hindi isahan, dalawahan. Lalo na paggamit ng bata, lalo na pag-diaper, mga ganun, mga damit, bumibili sila ng bultuhan. Kaya pag halimbawa lumalaki yung bata, tapos sobrang dami yung nabili nila, tapos hindi na makasya ng bata, kaya binibenta nila ng mura. Minsan din yung mga nabibili sa Danggeun o Carrot Up, yun yung mga hindi pa masyadong gamit, pero hindi na nila nagustuhan, o kaya may binili silang bago, kaya binibenta nila ng mura. Kaya palagi kami nag-aabang doon kasi maraming mga binibenta na mura at maganda pa. Hingal ako kasi yung lugar na to ay paakyat. Ayan, bundok. Hirap. Ayan, tingnan nyo mga kuys. Paakyat ng paakyat. Mahirap. Punta na ako doon. Yung mga scooter dito, mga rentahan na scooter. Iniiwan nila. Coffee shop. Pero sarado. Yung mga menu nila, oh. Paakyat yung <laughs> lugar na to. Kaya pagdating doon sa taas ako, hingal ng hingal. <laughs> Yung mga nirentahang bike, ayan, sa gilid lang. Pag may mga card ka, ayan, pwede mo gamitin yan, swipe mo lang. Ayan. Bake shop. Ayan. Malapit na ako. Ako lang palang dito. School zone. Oh, school zone. Eskwelahan yata ito. Ayan. Dito din oh, mga matataas din yung building dito sa kabila. Pero never pa ako nakabili ng gamit dito na dito ko siya kukunin. Baka hindi lang talaga nagkataon. Usually dito kami nakakuha ng gamit oh. Marami nagbebenta dito sa Vivaldi. Ayan, Vivaldi yung pangalan. <sighs> Ako hingal. Hingal ako. <sighs> Paakyat ng lugar eh.
Ang laki ng payong nila dito, mga. Yan, nakita nyo? Yan yung payong. Halimbawa kung nag-aantay ka ng pagtawid, tapos mainit or naulan, yan, pwede ka sumilong dyan habang nag-aantay ka ng pagtawid. Sa kabila din mayroon, oh. Laki ng payong. Iwan ko lang kung ito yung payong mo. Iwan ko lang kung mababasa ka sa ulan. Yan, nag-aantay sila ng bus. Hingal na ako. Ito ay coffee shop. Coffee shop. Yan, upa. Ayan, tumawid na. Malapit na ako. Papasok na ako sa entrance. Sa tuktok kasi ito ng bundok yan, oh. Bundok. Mga ice cream. Ito na ako sa entrance ng Vivaldi. Ayan, dito na ako sa entrance ng Vivaldi. Medyo patago lang yung kuha natin, yung camera natin kasi bawal din kasi sila eh. Minsan may mga Korean nagreklamo sila na pag nasagi sila ng camera o video. Kaya hindi natin palata na <laughs> nagbibideo tayo. Yung mga playground, ganda dito oh. Ganda ng lugar dito mga guys oh. Sana all, ang ganda ng lugar. Mapipira yung mga nakatira dito. Ayan. Hanapin ko muna yung building, tapos yung number ng room. Tapos sabi naman kasi ng binilan namin, yung gamit daw ay nasa labas na. Naka-ready na daw, lagay sa pintuan. Kaya hanapin ko muna. So 107 yung building na pupuntahan ko. Hanapin ko yung 107 na building. Tapos ito 104 yung building. 104 na building. Okay. Ganda ng lugar dito. Ang linis oh. Tapos bawat side mayroon siyang mga pahingahan oh. Kahit hindi ka na lumabas ng malayo, tapos dito lang kayo magpipiknik ng ngayong pamilya. Ayan, may mga upuan sa bawat side. Tapos may gym din sa taas oh. Huwag natin videohan, baka pagalitan tayo. 107 to. Ang number to. Ito ay 107 to.
Ano building ito? Anong number ng building dito? So, dito na ako sa 107. Building yan, 107. Dito ako sa building na 107. Tapos ang bahay nila ay 702. Na 7th floor. Ayan. Ang daming tapon dun mga kuys, oh. Mamaya daan na yan. Dito na ako. Ayan, dito na ako. 702. Akyat na ako dun sa 7th floor. 7th floor. Ganda ng kanila. 7th floor. 7th floor.
7층입니다.
Ito. Ito na mga kuys yung diaper na nabili ko. Ayan. Diaper ni baby. Ito na mga kuys yung nabili ko. Ayan, nilagay lang sa harap ng pintuan. Ayan. Madali lang bumili sa Tanggon at ibibigay na yung address at saka yung address ng bahay at saka yung number ng bahay at sa building. Tapos puntahan mo lang. Ayan, makuha mo na yung gusto mong, yung mga nabili mo, makuha mo na kagad. After kong makuha yung diaper, nadaan ako sa basurahan. Ayan. May mga naglalaro, mga bata sa pamilya niya. Tapon, no? Ang tapon ay higaan. Ang ganda na higaan, oh. Dumaan ako sa basurahan pero wala akong nakuha mga kuys. Pero doon sa taas, kasi marami pang building doon, marami sanang basurahan doon. Pero hindi na ako dadaan doon. Dito, mayroon pa akong dadaanan dito na isang basurahan. Titignan ko kung may tinapon. Pababa na naman ako kanina pataas, paakyat. Hingal ako, ngayon pababa naman. Tingnan nyo, kung nakita nyo, yan yung daan ay pababa siya.
Mga unan. So hanggang dito lang mga kuys. Salamat sa panonood ng aking video. At magkita-kita tayong muli. Saan man kayong panig ng mundo. Ingat kayo palagi. At maraming salamat sa inyong mahalagang minuto.